Tatlong taong sangkot sa iligal na droga timbog sa buy-bust operation ng mga otoridad sa Taytay, Rizal. Si Bel Custodio sa detalye.
Isa lang ang tiniktikan ng mga pulis sa ikinasang buy-bust operation sa Taytay, Rizal, pero tatlo ang nalambat sa kanilang operasyon. Mahigit 100,000 halaga ng iligal na shabu ang nakumpiska sa newly identified high-value individual na si alias Papa Doms. Si alias Manny na hinihinalang buyer ng shabu ang parokyano ng suspect. Hindi caught in action ng mga suspect kaya lusot sana sa asunto si alias Manny. Pero nang kapkapan ng sinasabing buyer, nabisto sa kanya ang hindi lisensyadong baril at tatlong bala. Nang mabulilyaso ang transaksyon ng dalawa, umeksena ang kinakasama ni Papa Doms. Nagwala ang babae at pinagmumura ang pulis na umaresto sa kanyang kinakasama. Kaya pati siya dinamay na rin sa mga inaresto.
Bukod po doon kay Papa Doms na nakuha sa possession niya yung illegal drugs, ay meron din pong isang individual na nagpo-possess ng barel na kung saan ay taga doon din po sa lugar at pandepensa daw niya. Wala po siyang napakitang kaukulang papeles ng kanyang barel kaya dinampot din po siya. Bukod po doon, yung kinakasama po ni alias Papa Doms ay humadlang po sa pag-aresto sa kanya. Verbally, physically, and despite sa warning at pakiusap ng kapulisan ay hindi po siya tumitigil. Kaya nag-decide po yung operatiba natin na bitbitin din po yung kanyang kinakasama.
Taliwas naman sa pahayag ng pulis ang kwento ng mga suspect. Ayon kay Papa Doms, walang nakuha ang pulis sa loob ng kanyang bahay. Famous lang daw ang kanyang pangalan kaya siya ang napagdiskitahang idiin.
Sabi ng mga pulis sa akin, sikat daw ang pangalan ko. O sumikat ang pangalan ko dahil sa ginagamit ako sa mga kahit di tama. Basta makapasok ng mga loko-loko, sasabihin yung pangalan ko.
Ang sinasabing buyer ng droga, na amnesia rin. Wala raw siyang pag-aaring baril.
Wala talaga akong baril, hindi ako marunong humawak ng baril.
Tikom na ang bibig na nagwawalang kinakasama ni Papa Doms. Nahaharap si alias Papa Doms sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kakasuhan naman si alias Manny ng paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act, habang disobedience to person in authority ang ihahabla sa nagwawalang babae. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.